Idol, sumasali ka ba sa mga fun run? Mahilig ka sa mga gym dayo? Pupunta ka ba sa mga gala, night out, mga one hundred stars, one thousand stars? Mahilig ka bang gumimik, lumabas? Guys, ang trabaho ko, simula dahil nung pagkabata, model, commercial model, kung ano yung binigay sa akin ng Diyos na kakayahan, eh, ginamit natin, nag-artista tayo. Pero introvert po ako, mahilig ako mag-isa. Isang tao lang ang gusto kong kasama. Ayun o, asawa ko. Yan lang ang gusto kong kasama. Mahilig kami to, to be just kaming dalawa lang sa bahay or kung nasaan man, nag-grocery or sa beach. And then, meron pa isa. Ayun, yung tulog, yung husky. Ayan. And then, yung mga rescue cats sa baba. Ganun lang kasimple yung buhay ko. Pero, syempre, dahil performer ako, artista ako, entertainer, trabaho ko yan. Like, yung mga fun run, mga bike, hindi ako mahilig dyan unless, unless, of course, kailangan may T F. At dahil artista tayo, celebrity. Pero mahilig ako mag-bike, mag-gym dito lang sa baba, sa gym ko, sa house. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do a